Mahilig po ba kayo sa pork chop? Ganito po gawin nyo. Ibahin natin. Lagyan natin ng asin. Konting paminta. Kalahating tasa po ng harina. Dalawang itlog po ito na binabati natin. Oh. Lubalog na po natin itong ating pork shop. Ganito na lang po ang lutuin nyo kapag ka bagong sahod kayo sa paluwagan. Di ba lagi ko sinasabi sa inyo eh, madaling maluto ang aking uh, baboy na ginagamit init sa lugar ko. Papapatayin ko na po yung apoy at so, ko na po. Tapos, hindi tayo magluto sa bughaw na kasirola. Bawang po sibuyas. Hmm. Kapag kaluto na yung ating bawang sibuyas, lagay na po natin tong patatas. Lagyan na nga natin ng asin, paminta, konting asukal, konti lamang. Kapag ka po medyo mapula-pula na yung ating patatas, malalaki kasi bugal, kaya inuna ko eh. Konting carrots po, lagay na rin po natin. Ito pong isang tasa ng tubig eh, lalagyan ko ng konting oyster sauce, tatlong kutsarang oyster. At saka tatlong kutsarang toyo. Haluin po natin yan at isama na natin din eh. Lagyan ko nga ng konting nor. Haluin po natin at hayaan na natin kumulo yan ha. Takpan po natin. Alagay ko na po itong celery. Napakadami kong celery eh. Nung isang beses po kasi nagluto ako di po ba ng chicken salad. Eh meron po akong celery kaya ito yung nilagay ko. Nilagay na po natin itong ating siling pula at saka berde. Oh, yun po. Ihinaan ko po ang apoy ha. At lulutuin ko mga kaibigan. Tingnan ko po ng konting tubig at baka matuyo eh. Oh, yan po. Kalahating tasa pa. Oh, ngayon isang tasang tubig po kakanawan natin ng isang kutsarang cornstarch para ito po ipampalapot. Tikman nyo na ha. Baka walang lasay. Tinagdagan eh. po ng tubig kasi eh. <laughs> Natabang ang si Manang. Pinadadagdagan ng toyo. <laughs> Ilalagay ko na po itong ating pampalapot. O oh, mga kaibigan ha dahil marami po akong celery eh gusto nyo bang maglagay ng adiya i-comment nyo sa baba kung anong luto po ng celery ang kaya pa natin gawin nakpan o siya kumukulu na po at malapot na yung sabaw wag nyo over cooking yung inyong mga gulay, sayang naman ang nutrition yan o pagkakain na kayo ilubalob nyo na po itong ating pork chop yan haluin nyo lang po ng konti Ganyan na Kapag kabagong sahod kayo sa paluwagan eh, gani rin na lang po ang inyong iluto, oh. <laughs> Patayin niyo na po yung apoy. O, tapos na yan. Tamang tama ito, nakita niyo ba yan? Gulay at baboy. Espesyal pa pagluluto natin ng ating pork chop. Hindi ko po kinalimutan yung sarsa. Kinakailangan syempre may sabaw para maraming maginabang Katulad po ni Re. Hindi niyo ba kakainin yan? Eh para po sa akin eh, hindi ko uurungan ire. Eh kayo po. Sagot nga. <laughs> Nagusto niyo po ba? Ayos po ba sa inyo? O bukas, gagalingan pa natin yung mga simpleng ulam lang at madaling lutuin at muramura -mura ng konti. Basta masarap, may konting sabaw. Yun ang panalo. Ron Bilalo po!